Nagpakumbaba ang talent manager at content creator na si Ogie Diaz. Nanghingi siya ng paumanhin sa lahat ng mga celebrities na na-offend sa mga issue na kanilang ibinabalita. Ayon sa vlogger, totoong maraming bumabatikos sa kanya ngayon at sa YouTube channel niyang Showbiz Updates dahil sa tinatalakay nilang mga maiinit na balita at kontrobersya. Ang iba pa nga raw na fans at netizens ay below the belt na ang mga tirada, lalo na kapag nakakanti nila ang ilang celebrities na iniidolo at sinusuportahan nila. Pero ayon sa talent manager, so far naman daw ay wala pa siyang nakakaalitan at nakakasagutang artista sa kabila ng mga isyong tinatalakay nila. Kamakailan lamang ay nabash si Papa O ng bonggang-bongga matapos ibalita ang umano'y palihim na pagkikita nina Daniel Padilla at Andrea Brillantes, na isa raw sa mga dahilan ng hindi pagkakaunawaan ngayon nina D J at Kathryn Bernardo. Nilinaw naman agad ni Ogie na hindi sa kanya galing ang balita, kaya nga may disclaimer agad siya na hindi pa ito confirmed at sana nga ay hindi raw totoo. Tinalakan din niya ang ilang fans na tumawag sa kanya ng fake news peddlers. Kasunod nga nito, nagsalita uli si Ogie sa kanyang vlog at humingi ng paumanhin sa lahat ng mga celebrities na na-hurt sa mga balita nila. Kung na-offend man daw ang ibang artista sa kanilang mga ibinabalita, ay humihingi sila ng sorry. Ako si Irvin Santiago at yan ang Bandera Chika natin today.